Ian called, "Ate, nag-flatline na si Mommy." He was also on his way too.
Huling gabi ng lamay ng pambansang alagad ng sining at nag-iisang superstar na si Nora Aunor, bumuhos ng mga nakiramay at nagpunta upang masulyapan ito sa huling pagkakataon. Nitong Lunes ng gabi, April 21, ay huling gabi na nga ng lamay ng yumaong veteran actress na si Nora Aunor. Ngayong araw ng Martes, April 22 ay nakatakda na itong ihatid sa kanyang huling hantungan sa libingan ng mga bayani kung saan ay isang state funeral ang isasagawa bilang pagpupugay sa buhay at walang kapantay na kontribusyon nito sa sining. Samantala, sa huling gabi naman ng lamay ng yumaong superstar na si Nora Aunor ay dumagsa at bumuhos ang pakikiramay mula sa mga kilalang personalidad, mga kaibigan at mga kasamahan sa industriya ng showbiz ni Nora Aunor. Kabilang sa mga spotted sa huling gabi ng lamay ang Pangulong Bongbong Marcos kasama ang First Lady Liza Marcos. Naroon din sina Senator Imee Marcos, Tirso Cruz, former President Joseph Estrada, ang mag-asawang Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, Celia Rodriguez, Imelda Papin, Janice de Belen, Boots Anson Roa at marami pang iba. Dumating din si Boy Abunda na naging emosyonal pa habang nagsasagawa ng interview sa mga anak ng yumaong superstar na si Nora Aunor. Narito ating panuurin ang mga kaganapan sa huling gabi ng lamay ng nag-iisang superstar na si Nora Aunor.
Call from Tita Imelda. Sabi niya, "Anak, may kailangan gawin sa mami mo. Mag-okay ka, mag-okay ka." Okay. Kung anong kailangan gawin, gawin. Please. Okay. Tumawag ko kay Ian. "Ian, si Mami nasa ospital." "Oh, ate, alam ko na. Papunta na rin ako." I received another text. Lot, from Tita Imelda. "Come, come now, come now." I was rushing down. Ian called, "Ate, nag-flatline na si Mommy." He was also on his way too. When we got to the hospital, the doctor spoke to us. They were able to revive her.
Pero nasabi na rin sa atin ng doktor kung ano yung consequences ng flatline na yun because she flatlined for 30 minutes.
Ganyan. Sa pag-awit, sa pag-arte, at pinaka-importante, yung puso niya, binigay niya yung sarili niya sa lahat. Sa lahat ng tao. Lahat kayo, lahat kayo nandito. Ngayon, grabe nakakamangha. Dito pa lang nakikita ko kung gaano karami sa inyong nagmamahal sa aming ina. Tama rin yung sinabi ni Ate Lot. Dahil ang aming ina, siyempre public property, aminin natin. Napakahalaga sa amin ang oras niya. Ang oras niya pag nagkakasama kami. Halimbawa sa beach, yung biglang ano, spontaneous eh. Biglang miss ko yung mga anak ko. Anak, halika, tayo beach. Ganun. Yun yung mga cherished na moments namin. And alam natin si Mami may mga powers yan eh. Katulad nung ano, halimbawa, pa uwi na kami galing show sa States, kami ni Kiko. Hinatid niya ako sa airport. Ang dami namin pinagkwentuhan. Ang dami namin shinare sa isa't isa. Hinatid niya ako sa airport. Economy class. Ganyan, ganyan. So, punta na ako sa gate. Nagantay na ako. Pagantay ko sa gate, PJ Christopher yung dalawa.
Because it was impossible for him to be held by it. For David says of him, I saw the Lord ever before me. With him at my right hand, I shall not be disturbed. Therefore, my heart has been glad and my tongue has exulted. My flesh too will dwell in hope. Because you will not abandon my soul to the netherworld, nor will you suffer your Holy One to see corruption.
Si Nora Aunor!
Siya dun sa mga bata, tapos isa-isa niya pong binigyan ng taga 100. So sabi ko, siguro po talaga si Ate Guy, yung source of strength niya talaga, tsaka ano, ay yung mga fans. Kasi kapag nakakita po siya ng kanyang mga tagahanga, sabi niya nga po sa akin, hayaan mo lang sila dire, kahit nung po may COVID, lapitan po ng lapitan sa kanya yung mga fans. Gusto niya po isa-isahin pa rin puntahan. So, siguro po, ang masasabi ko lang po ay siguro po nakikita nila talaga kay Ate Guy yung sarili nila. Kaya siya po ang naging aspiration nila bilang tao. Dahil kung si Ate Guy po natupad yung mga pangarap niya, simula po nung nagtitinda siya ng tubig sa may tren hanggang sa narating po niya yung tugatog ng tagumpay, hindi po siya nagbago. At hanggang ngayon po, may mga bagay-bagay minsan na kahit nandiyan na yung susuot niya, nandiyan na yung makeup artist niya, sasabihin niya, hindi, direct, ganito na lang po isusuot ko. Ayoko nang masyadong maraming ano. Yun po, siguro ang magandang alaala at saka siguro po lesson na pwedeng mai-impart natin kay katulad ng sinabi ni Ms. Lot is yung you pay it forward. Kung ano yung meron ka, i-share mo po sa ibang tao at higit sa lahat, manatili pong nakatapak sa lupa kahit na nasa alapaap po kami. Maraming salamat. Thank you, Ate Guy.
Thank you, Direk.
Sir, excuse me, sir. Hindi makaraan yan. Excuse, excuse, excuse. Sir, excuse, sir.
On picture.
Pumasok na po kayo dire-diretso sa hindi po tayo humility channel. Diretso na po kayo. Pumasok na po. Hindi mo na. Apo, hindi pumasok na sa loob.